Welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol at gagawa po tayo ng gate.
Boy.
That someday you will wake up in my arms and I will never end. We belong together, always and forever.
May bibigyan mo yun. Yan. Yan. 0.8. Gano'n nga, 0.8 na nga din. 0.8 na lang din, 0.7. Binibenta, 0.9. Mga 50K ano yun. Pero mas stainless, pag-hahaluin ko yun. Lahat ng gitna, stainless magkabilang gilid.
Ah, dito nilalagay sa may tangke.
Parehas na parehas, ano? Yung sa akin kaya, meron din kaya siya yan. Yung Honda, ano? Honda Gilas.
Dapat natanong natin kanina.
Ay, nandiyan pa siya. Nandiyan pa siya. Bumibili siya rin. Ah. Ah, wala na?
You are the one who makes me.
Ito, may matitira rin ito.
Yan mga idol at ilalapat na natin ang ating hiniwang plain sheet. Ayan mga ka-idol. Ayan pala si Boss Benji. Ayan, stainless siya mga ka-idol. Yung ating plain sheet na kakabit. At kung gusto ninyo magpagawa mga idol, comment lang kayo dyan sa baba mga ka-idol. Ayan. At puputulin pa natin yung isa mga ka-idol. Ayan ang ating mga ka-idol. Shout out sa iyo Boss Benji. Ayan. Oo.
Ayan, at puputulin pa natin yung isa. Pakipindot ang notification bell para lagi kayong updated sa aking na-upload na video. Thank you, thank you. Bye-bye.